Kain mga kapanay! Dinala ko ng hipag ko ng pulaw. Ayan, pulaw or pulao, pulaw. Ayan, nagluto sila ng pulaw sa baba. Kaya dinala ko ng isang plato. Tapos nagluto rin ako kanina ng tinola. Ayan ang tinola. Medyo mamantika lang ang tinola. Nagmantika yung atay. Ay, atay, balon-balunan. Kaya ayan, masyadong mamantika. Tapos, dahil wala pang bunga ang ating papaya, ang nilagay ko ay upo. Tapos, may tanim akong sili, diba? Ayan, pumitas ako ng ilang pirasong dahon. Ayan, nilagay ko yung dahon ng sili. <laughs> Para makapagtinola tayo. Sarap talaga ng sabaw. Nung isang araw na maulam namin, nilagang baka. Laging may sabaw. <laughs> Mga bata mahilig sa sabaw. Tikman nga natin kung bagay yung tinola <laughs> sa kapulaw. Hindi bagay. <laughs> Hindi siya bagay pagsamahin. Itong pulaw, ang gusto-gusto ko nagluluto nito, yung isa kong hipag. Masarap siya magluto nito. Yun ang nasasarapan ko magluto nito. Sarap ng sabaw. Atay. Tinalbusan ko na yung <laughs> dahon ng sili ko, hindi pa siya namumunga. Tinalbusan ko na. Baka hindi na mamunga yun. <laughs> Eh, ayaw rin magtuloy yung bunga. Eh. Kailangan yata sila sprayan kasi may mga puti-puti, may mga insekto.
Kwento ko pala sa inyo, ano, di ba nag-i-scooter na ako? Pagka lumalabas. Merong isang lalaki nakamotor. Dinilampasan niya na ako, yan, ano. Ngayon, nakalampas na sa akin. Tingin pa ng tingin, na ba, nagmamaneho, nakatingin sa akin ganyan. Bali ang lieg. Tapos hindi ko alam kung matutuwa ho ako o maaawa. <laughs> Sumemplang. Naku, kako yan, kako. Hindi ko alam. Be, hindi ko maano kung hihintuan ko ba o hindi. Pero hindi ko hinintuan. Bahala siya mo. <laughs> Kasi kung makatingin na yung manong pag tumingin na gano'n na tama na ano. Eh, ba't kasi nakabaling gano'n yung leeg? Ayaw alisin yung tingin. Ayun tuloy, nasemplang. <laughs> Ano ba yung kako? Tapos, maririnig ko pagka naka-scooter ako, may sisigaw, Chinese! Sabi. <laughs> Chinese na. Meron pa sa akin nagtanong eh. Hindi siguro makatiis, nilapitan ako. How many daw yung bike ko? Ibig sabihin nun, how much yung bike ko. <laughs> Pero syempre, hindi ko naman alam kung magkano. Sabi ko, I don't know, sabi ko. Galing kasi sa asawa ko yun, di ba? Pinadala lang ng asawa ko. Pero merong iba dito, pag sinabing Philippine, sasabihin naman sa'yo, ah, Philippine? O sinabi mo ng Philippine, Philippine pa rin siya. <laughs> From Philippines, sabihin nun, ah, Philippine, Philippine. <laughs> Kulang na lang gawing pine tree <laughs> yung Philippine eh, no? Kulang na lang gawing pine tree. Philippine, Philippine. Philippine, <laughs> Philippine. Philippine. <laughs> Hindi masabi yung Philippine. Philippine ang Philippine.
Sarap ng sabaw. Tama na yung kanin natin. Diet tayo, kunwari diet. <laughs> Sarap ng sabaw. Meron kasi akong mamasitas na tinola eh, kaya may matalagang malasa siya. Nilagyan ko. Kalahati nga lang. Sarap. Init.